Payong, uy, payong, payong, payong.
Iba kami munting tahanan, Yorme.
Matagal ng ganito to.
Kaya, tinatanggal po namin ito kasi nag-usok.
Hindi naman health center to.
Hindi na raw health center.
Parang hindi na nga health center itsura niya.
Pero in fairness po, nagche-check up ako.
Pinalipat ko muna kayo. Papaayos ko na yung health center.
Ito yung sitwasyon dito mga kababayan sa health center.
Open the door.
Second floor.
Nababasa po yan, sir, yung Yorme.
Excuse me po, excuse me po.
Boss, how distansya po tayo sa office?
Apo. Sa taas po. Open niyo yung ano, sa may laboratory.
Hi, good morning.
Sa dulo, yan.
Apat na lipa. Mga tatlo, apat na lipa.
I'm gonna, Dr.
Ay, sorry, ma'am.
Padilla sent me picture last week, so I ordered for you to vacate.
Grabe na.
Lipat muna kayo sa iba habang pinapaayos ko. Papaayos ko itong health center. Eh, mukha ng kulungan to, hindi naman health center.
Puro lamok.
Mamamatay ka rito sa ano eh.
Opo, dami na po talaga ng baha.
Sa tetano eh.
Opo. Binabaha po. Pag po malakas po yung ano. Hindi naman po ba ang baha? Ano lang po? Ano po yung po sa talampakan?
Hanggang third floor tayo. Okay. So may lying in tayo dito.
Yes, before po.
Before. Nobody visited you here for so long? I mean, it could have been different by now. Hindi pa kayo binisita na direktora niyo.
Nandun po yung medtech room.
Dami lamok ah.
Abandoned building.
Hindi abot dati dito. Grabe lamok ba? Sila mo kaya?
Nasa akin na! Nasa akin na, be! Yung bag ni Doc nasa akin.
Guys.
Hindi na to ano.
Malaking bagay yung gine-expect niyo siguro.
Hindi na to cemetery.
Sabihan niyo ako pag hindi kita.
Amoy ano?
Ah, may hideout pa doon.
Hindi siya healthy yung amoy.
Access. Binondo pa naman. Marami tayong ano dyan, mga taga San Nicolas. Mga mahihirap na ganyan. We'll fix it for you. Don't worry. Tomorrow we're gonna start fixing the emergency room ng Sampaloc. Boss. Oh, Mon Mon. Oh, Chairman. Gusto mo mag-donate? <laughs> Then we're gonna fix this.
Sorry na.
Si yung babaeng architect mo, engineer ba yun?
Si Giselle po, pinapapunta ko dito, nakita na kita. Ano, Giselle! Asan si ano?
Grabe itong sitwasyon dito mga kababayan sa CPC. Ayan, tambakan. Baha dito. Oh. Tambakan, tumatambak.
Center ba to?
Grabe, health center ba to?
Tingnan mo.
Ano yung na plano, no, na inspection na kahapon?
Parang ginawa niyo doon sa hospital na Sampaloc.
Sa emergency.
Makikita mo talaga na pag natapos, aaliwala siya.
I-layout natin para
I-layout ninyo based sa requirements ng health center. Ganun pa rin, kausapin nyo sila. Ano ba yung mga gamit dito, anong function. We're gonna fix these things. Ang tulo galing sa third floor. Ayun.
Wala naman. Grabe. Daming lamok.
Tumutulo yung sa second floor eh.
Di sakit na dito.
Tumutulo yun.
Ano dito, may rough road. Road.
Kasi kawawa yung mga patient namin, TB patient. Saka yung mga bata.
So okay lang sa inyo ganito?
Hindi po. Pero sa
So Subic is switch. Vacate it, go to another health center for the meantime, we fix it, then you go back here. Change gives discomfort temporarily.
Yes.
But I cannot see yourself working in and out every day.
May nakuryente.
May nakuryente na po sa namin. Kasi doon sa taas po basa, matubig, tsaka yung saksakan.
Maswerte kayo, nag-iikot yung director ninyo. Siya nag-abiso sa akin. Sabi ko, immediately I order the shutdown. Para doon muna kayo sa isang
Dati siyang health center na pinasara.
I'll fix this.
Para yung mga tao doon.
Great.
Pero nakuha niyo na yung ano niyo, ha? Madami ba? Madami? Makakabuhay ba ng pamilya?
Oo naman po.
Abangan niyo sa December. Bata, bata.
Baha dito. Hagdan pero binabaha ba?
Alam mo, maganda yung structure eh. Maganda yung structure. Ito, ang ganda oh. Meron silang ano, lanay.
Dapat to sliding eh.
Oh, sliding. Tapos ano, yung left, yung ano.
Para hindi papasukin.
Di ba? Ano lang sila gagawin lang.
Habang
Pero, safety para sa kanila. Sayang.
laki-laki, pwede ka nga maglagay ng ano, table doon.
Paanakan.
Dati paanakan po ito, boss eh.
Kaya nga, eh, pwede naman natin ibalik yung paanakan. Ang ganda. Gawa mo ng ano mo, maganda. Kasi, ang gaganda ng struktura eh. Magaganda yung mga structure mo. Ayun, ano, malaki. Ano lang, kulang lang sa TLC. No, pabayaan lang. Oh, baha, second floor. Ay, third floor pa rin. Pati second floor, baha. Tingnan mo naman eh.
Baha yung second floor.
Ang kamamatay mo dito, hika eh. <laughs> Oh, hika ka rito ng ano eh, mold, ano yan, mold? Eh, delikado yung sa bata. Tapos nagtatrabaho kayo, supposedly nagbibigay kayo ng health services, pero you are unhealthy working environment.
Grabe mga kababayan. Oh, health center. Health center na napabayaan. Ayan. Sitwasyon ngayon dito.
Buti na, tiyagaan nyo to.
Ayan, naging stock room. Ngayon lang ako nakakita na third floor bumabaha, tol.
Grabe dito.
Wala na. Hoy, Kuya John.
Asan si Doc?
Wala. Teka, tuloy. Kaya meron tayo
Oops.
Ayan, oh, pwede pa.
Maganda nga ano ng Umuulan ba? Ay, yan. Makikita niyo po tutulo yan. Umuulan.
Sumakto sa pagdating ni Yorme.
Pagbaba niyo, makikita niyo.
Grabe. Grabe. Waterfalls. Limited daming ano?
Dadaan ka dito, mababasa ka.
Grabe po ang mga sitwasyon, mga kababayan, dito sa health center na talagang napabayaan at grabe, wala man lang ano. Talagang malasakit sa lugar. Pinabayaan.
Waterproofing to eh.
Literal. May rough road, oh. May rough road dito.
Itong ano to eh.
Yung sitwasyon mo medyo mahirap kasi mas lalong nagkakasakit yung mga tao. Pero tanong ko lang po sa inyo, no, if ever mapaayos ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso, anong masasabi niyo po na agaran pumunta dito at inspect yung health center dito?
Siyempre po natuwa po kami. Dahil unang-una po, mababago na po yung ng center.
Yes.
Tapos po, yung nakita niya po yung katayuan po namin dito.
Yes, kung nakita naman niya yung sitwasyon, medyo talagang mabuti nga umulan.
Para at least nakita niya po.
Na-witness niya na talagang tumutulo.
Opo, nakita niya po. Ayan po, tumutulo na po yan.
So, na-witness po niya. So, ano, mga susunod na araw, paayos na to eh. Oo. So maraming maraming salamat po.
Ma'am, kunin ko lang ito, ma'am, ha?
No? God bless us all.